Grabe ang napapanood ko sa mga social media tungkol dito. Ang lupet! Yung isang napanood ko, grabe, binibili raw nila ito ng five million pesos kung error coin. Pero wala naman ako makitang error sa barya. At laspag na laspag pa ang kanyang ipinakikita. At yung isa naman, hinahalo raw sa tari ng manok. five K to ten K daw nila ito binibili. At may humabol pang isa. Mataas na raw ang halaga nito dahil luma na. Kaya kung ibebenta mo raw, ay kailangan mong isubasta o i-auction. What? Bakit? Lagi nating tatandaan mga kabarya na hindi lahat ng lumang barya ay may mataas na halaga. Ngayon mga kabarya, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit fake news ang mga ito sa aking pananaw. Pero syempre, kayo pa rin ang huhusga kung sino ba talaga ang paniniwalaan nyo. At totoo naman na mayroong klase nito na libo-libo ang halaga. At yan ay ipapakita ko sa inyo na nabili ko sa mataas na halaga. Dahil sa akin, ang importante, ang ebidensya, hindi yung kung ano-ano lang ang sinasabi na hindi naman suportado ng ebidensya o walang hawak na example. Kaya't dapat tutukan nyo ang video na ito hanggang dulo dahil mapapanood nyo dito ang tunay na halaga at kung ano ba ang mga klase na espesyal ng ganitong barya ng nineteen seventy-two at nineteen seventy-four na one piso Filipino Series, Doktor Jose Rizal.
Back naman. Subscribe naman dyan.
Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Kamakailan lang ay may mga ginawa ako na video tungkol dito at madami ang nag-comment, bumibili raw ba ako ng ganitong barya? Aba syempre dahil ako ay isang coin collector, pero ang aking mga pinipili ay yung may mga barya na espesyal at ipapakita ko sa inyo mamaya ang aking nabili na espesyal na ganitong barya at meron pa akong hinahanap na baka meron ka. Pero kung ang iyong mga barya ay mga common coin na inyong nakikita, sa ngayon ay hindi pa ako bumibili nito dahil iniipon ko pa ang total revenue ng aking dalawang video na ginawa tungkol dito. At kung tayo ay papalarin na umabot ng ten thousand subscribers, yan ang sorpresa ko sa inyo. Bibili ako ng mga common coin na mga ganitong barya dahil natutuwa ako sa resulta ng dalawang video na yan na maraming views. At nais ko kayong pasalamatan sa inyong panonood. Pwede na ba yon one hundred pesos each? Ngayon mga kabarya, pag-usapan natin ang ganitong barya. Totoo ba na mahal na ang ganitong barya? Ang kasagutan ay hindi. Kung ang inyong mga barya ay tulad ng inyong mga nakikita. Bakit? Dahil ang mintage nito o dami ng ginawa ay milyon-milyon. Isa yata ito sa pinakamaraming barya na nag-circulate sa Pilipinas. Ang kabuuan ng nineteen seventy-two at nineteen seventy-four ay pumapatak ng mahigit one hundred eighty-six million pieces ayon sa enomista dot com. At ayon naman sa Numismatics Philippines, ito raw ay may kabuuan na two hundred fifteen million mahigit na piraso. Kaya't bakit ka bibili nito sa mahal na halaga kung marami ang nagbebenta? Law of supply and demand. Kapag marami ang nagbebenta, Bagsak presyo. Pero kung ang mintage ay kakaunti lamang, yan ang mga hinahanap ng mga kolektor. Tulad ng sinasabi ko sa inyo na isa rin sa aking mga hinahanap ang espesyal na ginawa nito, ang proof coin. Ito ang kanyang itsura. Yan mga kabarya, baka meron ka niyan. Ito ay isang mirror finish na walang kabahid-bahid ng libag. Yan ang aking hinahanap na may mintage lamang na ten thousand pieces. Hindi tulad ng mga common coin na to. Hirap ibenta. Kaya totoo ang aking mga nababasa sa comment na walang bumibili nito kung ito ay iyong ibebenta sa mataas na halaga. Kaya nga mag-ingat tayo sa ating mga naririnig at ating napapanood. Di ba nga ang sinabi ko sa inyo? Sa huling video na aking ginawa, ito ay nabibili lamang from five pesos to thirty pesos. Depende sa kondisyon ng barya. Pero may latest ako na nakita sa Lazada. Ito ay ibinebenta at marami nang bumili na nagkakahalaga ng thirty-three point nine five pesos. At marami na ang bumili, twenty-five sold. Bagong-bago ang date, twelve twelve. At ang pinaka-latest naman na aking nakita sa Facebook group ng mga bentahan ng barya, dated December four. Ito ay kanyang ibinebenta ng eight hundred pesos. Pero ito ay one hundred pieces. So lumalabas na eight pesos per piece at ito ay nabenta. So hindi totoo na ito ay hindi nabebenta. Yun nga lang, mabebenta mo ito sa mababang halaga dahil nga ito ay isang common coin dahil sa dami ng ginawa. Ngayon mga kabarya, ipapakita ko sa inyo ang aking nabili na isang espesyal na ganitong barya. Ito ay isang error coin, ang off center nineteen seventy-two, one piso Jose Rizal. At kitang-kita nyo naman mga kabarya na ito ay legit na error coin dahil makikita sa barya na ang portrait at mga legend ay pumaling sa parteng kanan. Ang nangyayari kasi neto, umaaluganday sa sobrang bilis ng paggalaw nito kaya hindi sumesentro ang pag-strike sa barya. Ito ang mga hinahanap ng mga kolektor. Kaya kung marami kang barya ng nineteen seventy-two at nineteen seventy-four one piso Jose Rizal, ito ang inyong hanapin at baka may makita kayong mga error sa inyong naitatagong barya. Ang mga price range nito ay from three thousand pesos up to five thousand pesos. At pwede pang tumaas kung ito ay gustong-gusto ng kolektor na bibili dahil ito ay depende sa ganda ng pagka-error. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.